Mami, papasok na ako sa school ah. Bakit po ang daming gamit? Alis po ba kayo?
Kitang-kita mo naman kung anong gamit to, di ba? Buti nga binigay ko pa sa'yo to, bag ko to eh. Eto, nandiyan lahat ng mga gamit na kailangan mo. Ito naman yung mga ibang pambasura.
Ha? Hindi ko po maintindihan, Mami. Bakit po may mga gamit ako dito?
Paano mo maiintindihan? Kasi nagtatanga-tangahan ka. Simple. Di ba patay na yung tatay mo? Pagod na ako sa dalawang buwan na pagmumukmuk. Pati pag-aalaga din sa'yo. Nasa legal na edad ka na, di ba? Tingin mo, hindi mo pa kaya mag magsarili. Ibang tao nagtatrabaho sa labas, oh.
Eh, paano niyo po ito nagagawa sa akin? Eh, wala naman po ako mapupuntahang iba eh. Tsaka nag-aaral pa po ako.
Tanungin ko sa'yo, kaano-ano ba kita? Di ba hindi mo tayo magkaano-ano? Anak ka ng tatay mo. Naiiwan sa akin. Ano to? Obligasyon kita habang buhay? Na wala na nga yung tatay mo, karguhin pa kita. Ikaw na nga nagsabi. Nag-aaral ka, bayad na yung tuition fee mo. Ikaw na bahala magraos yan sa susunod na mga S E M. Tsaka pala yung bag ko, akin na yan. Bag ko yan eh, Louis Vuitton yan. Bilis. Binabawi ko na yan. Mahal yan. O, ito. Sige na, bilisan mo na umalis.
Wala po ako pupuntahan, Mami. Tsaka two months pa lang po namamatay si Daddy.
Ano ba ulit-ulit ka? Talagang tanga ka. Mana ka sa ina mo. Alam mo, Jalisha, simple lang gagawin mo. Lumabas ka ng bahay na to at tatak mo sa kokote mo na wala na tayong ugnayan. Paano magkakatawag-tawag ka pa na mami? Hindi nga kita anak. Umalis ka na dito. Uulitin ko sa'yo ha, Jalisha. Paglabas mo ng kwarto na to, hindi mo na ako mami. Wala na tayong ugnayan. Bilis, labas na!
Baka lang po nabibigla kayo.
Alam mo, Jalisha, sa dalawang buwan, tingin mo mabibigla pa ako? Mabibigla ako pag talagang hindi ako nakapag-asawa dahil pabigat ka. Kailangan ko rin mag-asawa, kailangan ko rin ng pamilya, no? Umalis ka na, huwag mo na antayin pagka-kalkarang ka sa palabas, eh. Para magkalat dito, bilis, bilis. Babagal-bagal. Mana ka sa ina mo. Para may pinto, iwan mo yung susi ko dyan. Baka bumalik ka pa dito.
Ma'am, pasensya na po kung naabala ko po kayo ngayon ha. Alam ko, nung oras na rin po eh.
Walang problema yun. Ano ba kasi nangyari?
Nalayas po kasi ako sa bahay namin.
Bakit ka pinalayas ng nanay mo?
Ah, hindi po.
Nag-away ba kayo?
Dalawang buwan na po nakakalipas na wala si Papa. Tapos, pinalayas niya po ako kasi nasa tamang edad naman na po ako. Yun po yung sabi niya sa akin.
Ay naku, baka yung nanay mo naapektuhan pa rin sa pagkawala ng tatay mo. So, pagpasensya mo na lang. Di ba pwedeng mag-usap na lang ulit kayo?
Hindi po. Sabi ko nga po sa kanya, baka nabibigla lang po siya. Pero sabi niya, hindi naman daw po eh.
Sinaktan ka ba niya?
Hindi naman po.
Pinalayas ka lang?
Um,
Ano bang ano? Ano ba kasing dahilan?
hindi ko rin po talaga alam. Bigla niya na lang po talaga ang pinalayas. Sinabi niya po na nasa tamang edad na po ako. Sinabi niya po na wala na rin po kaming ugnayan kahit kailan.
O sige ha, basta kahit na anong mangyari, huwag kang magtatanim ng sama ng loob sa nanay mo ha. Sige.
Susubukan ko po, pero ngayon, sobrang, sobrang sama po ng ginawa niya sa akin.
So, okay. So ngayon, dun ka muna sa akin ha. Meron naman bakanting uh, room para sa'yo dun ha.
Maraming salamat.
Teka, teka lang, kumain ka na ba?
Hindi pa po.
O sige, dun na tayo sa bahay.
Sige, salamat po ah.
Sige, sige, dun na tayo sa bahay.
Mahal, anong balita pala dun sa yaman ng asawa mo? Tagal naman nun, hindi mo pa nakukuha hanggang ngayon.
Kasi naman apurado ko eh. Sinabi ko nga sa'yo, kumalma ka. Nagmamadali ka, eh, pera mo ba yun?
Hindi naman sa ganon eh. Siyempre, excited na rin ako mag-travel. Hindi na lang tayo puro landian dito. Siyempre, gusto ko naman lumandi tayo sa ibang lugar.
Nakakalibre ka na nga dito, nagrereklamo ka pa. Alam mo, ay yung pera ng asawa ko, napakalaki yun. Yan yung mga perang hindi pa nahahawakan sa buong buhay mo hanggang mamatay ka. Milyon yan. Hindi mo yan pupulutin at hindi mo yan makukuha kahit kanino.
Yun na nga eh. Sabi, pinangakuan mo ko, bibilan mo ako ng cellphone yung bago. Hanggang ngayon, wala pa.
Gusto mo sampung cellphone, saksak ko sa bunganga mo. Hindi ka mapakali. Magantay ka. Yung lawyer ko nandyan na. Siya nang bahala. Babalatuan kita pagka kumalma ka. Hindi ko mo muna yung bunganga mo. Baka maunsami pa. Tagal naman ng lawyer. Five minutes late na yun ah.
Nga pala, buti na-dispatch na yung anak nun, no?
Aba, napakagaling ng tadana, no? Nung asawa ko na yun, pagkamatay, sakto nasa legal age na si, ano, Junakis niya. Kaya bagay naman sila. Sana mategi bills na rin yun eh. Tagal naman.
Hmm.
Nasaan na ba si attorney? Ikaw kasi atat, atat na atat.
Eh, siyempre, excited lang ako.
Tagal naman ng lawyer na yun.
Ah, sorry po ma'am. Di po kasi sa inyo nakapangalan ang properties at pera ni Don Ramon.
Alam mo ba nagkakamali ka? Pakibasa nga ulit. Kasi walang ibang asawa yung asawa ko, kundi ako lang eh. Ano man yan? Parang di ka naman nagbabasa siguro. Kasi kung makikita mo dyan, ako yung legal wife, nag-iisa lang ako. Wala na yun. Wala na yung pati anak niya, pati dati niyang asawa, wala na sila. Ayusin mo yung pagbasa mo. Ano ba naman yan? Saan school ka ba galing? Alam mo, kaya kitang palitan kahit lima.
Actually ma'am, di niyo po ako pwedeng palitan kasi ako lang po ang personal attorney ni Don Ramon.
Bakit ganyan? Hindi kita pwedeng palitan pero mali-mali yung binabasa mo. Baka nga pineke mo yan eh. Baka may intensyon ka rin eh.
Well, unfortunately ma'am, wala po kasing bisa ang kasal ninyo ni Don Ramon.
Paano magkakawalang bisa? Ano ka ba? Okay ka ba? Kinasal kami. Attorney ka, di ba? Sana alam mo, may papel kami. At kung wala namang bisa, tingin mo kanina mapupunta yung ganong kadaming pera.
Well, lahat ng properties at ari-arian ni Don Ramon ay mapupunta lamang sa kanyang solong anak.
Ano? Dito sa babaeng to? Paano nangyari yun? Eh, anak naman sa labas yan eh. Ako yung asawa. Ako yung pinakasalan. Visit naman talaga oh. Basahin mo nga ulit, attorney. Alam mo, diskumpiyado ako sa pagbasa mo. May mali dyan. Akin na nga.
Siguro naman po, Miss Gretchen, may pinag-aralan po kayo, di ba? Pwede po kayo yung magbasa nito.
Oo. Kasi palagay ko hindi kayo nakakaintindi. Bakit ganito? Nasaan ang pangalan ko dito? Hoy, nasaan yung pangalan ko dyan?
Sorry, uh, Miss Gretchen. Ito po kasi nakasaad sa last will and testament ni Don Ramon.
Anak, baka pwede naman natin pag-usapan to. Kasi paano naman ako? Wala man lang ako makukuha sa asawa ko. Sa tatay mo.
Anak? Ang pagkakaalam ko po, ang pagkakasabi nyo simula nung umalis ako ng bahay, ay wala na po tayong ugnayan.
Anak, may pinagsamahan naman tayo, di ba? Inalagaan ko naman kayo ng tatay mo.
Inalagaan mo ko pero pinalayas mo ko simula na nawala si Papa.
Paano naman ako? Attorney.
Hindi ko rin po alam. At hindi ko na rin po yung problema. At gaya po ng sabi ninyo, nasa tamang edad na rin po kayo. Makakaalis na po kayo.
Thank you so much po, Ma'am Casey.
The perfect summer is over in a flash and you're on your way. Somebody near is open for tonight, it's not too late. My mind says yes, you've been here for quite some time. But my heart tells